Hi guys, welcome to my short Blagag. Ayan, may nahulog na truck dito sa ano, galing Bonbon. Ito yung truck, ayan. Galing pang Manila. Hi ka muna, ma. So, ang chika. <laughs> Ito ang chika mga bes.
Na,
Kaya nahulog yung truck.
ang babaw lang naman ng daan ng bangin eh.
Hindi, wag mo na ano yun. Siyempre, nainganyo nga yung driver sa mga puno-puno <laughs> dito eh.
Ay, ayan o, puno. Tingnan mo yung puno. Sa likod.
Oh, kaya no, oh, diba? Ganda ng kalsada, mapuno.
Sa puno nakatingin, hindi nakatingin sa daan, kaya na-slide.
Nainganyo. Nahulog. Yun. Eh, vlogger kasi. Tapos yun, tinakbo na ata sa uh, paggamutan. Yun lang, bye. <laughs> Ang sama ko, no? Tinatawanan ko, no?
Kawawa naman.
Hindi, sabi niya kasi vlog eh. <laughs> Napaisip ako mag-vlog. So, yan. Ano lang. Pag mga bagong lugar, ingat lang kayo kasi
Hindi pamilya.
pag hindi familiar, medyo dahan-dahan sa pagmamaneho.
Ano,
Tsaka focus ha, hindi dala-dalawa yung ginagawa.
at saka nakaka, na, ano,
Ang sama ako, tawa ko ng tawa. Bigyan kasi ako ng idea mag-vlog eh. Nakakaasar tuloy. Anyway, stay safe guys, lalo na sa kalsada. Tsaka sa kalsada sa gubat. Ayan. Ingat lang. Sorry akong masaya ako masyado. Natawa lang kasi ako sa eksena eh. Kasi, yung sinabi kasi ng mama, natawa ako, doon ako natawa, hindi sa aksidente ha.
yung sabi ng mama.
Take note lang, baka i-bash nyo ako, wag na po. <laughs> Yun lang.